Family business ng simula ng Arca's Bakery noong 1949. Mula noon hanggang ngayon, hawak pa rin ng pamilya ang kanilang negosyo. Sa paglipas ng mga taon, marami na ang mga naging produkto ng kanilang bakery. Ngunit isa ang naging bestseller talaga, ang kanilang broas.
Sila po talagang gumagawa. Mga lolo't lola namin gumagawa ng broas. Sila na po talaga. Simula po kasi ng ano, pansabay na sila ng pandesal, broas. So hanggang sa ma-recognize nila na malakas yung broas. So hanggang sa mag-focus na lang sila sa broas, hanggang sa kasalukuyan, yun na lang. Since 1949 po sir, ang aming broas ay nananatiling ganun pa rin ang ingredients niya. Para syempre pag na-maintain namin yung sarap ng broas, quality ng broas, nakukontinue yung mga customer namin na yung ganyan talaga silang tumikim ng aming broas.
Hindi malinaw kung saan nakuha ang tawag dito na broas. Ngunit isa lang ang malinaw na malinaw. Instant hit ito sa mga suki nila kaya inalam namin kung paano nga ba ito ginagawa.
Pagdating sa paggawa ng broas, una syempre may itlog siya, may flour, may baking powder, ganun. Tapos ilalagay siya sa machine, sa mixer. Pagkatapos ng lumapot na ba siya, parang umaalsan na rin siya, yung lumalapot na siya sa loob ng mixer. Ilalagay siya sa isang stainless na lalagyan. Tapos i-bake na rin ng aming master baker. Be-bake na siya. Tapos after nun, ilalagay na siya sa ano, yung sa hulma, panghulma, yung tela. Tapos hulmahin siya. Ilalagay siya sa pugon. Tapos ay hindi siya yung totally toasted na agad. Pagdating sa pugon, yung parang medyo malambot pa siya, hahanguin siya sa pugon, malambot pa. Then after how many minutes, aalisin na siya sa bakery paper. Tapos ilalagay na siya sa plancha, isusot ulit siya para maging crispy siya.
Mula 1949 hanggang ngayon, lumawak na ng lumawak ang narating ng broas ng Arca's. Naging bukang bibig na rin ang kanilang pangalan at dumami pa ang kanilang mga resellers.
Almost yung mga reseller namin, meron sa Quezon, dyan sa Laguna, talagang madami sa Tagaytay, halos na andun ang aming produkto. Kaya salamat kami sa mga reseller namin kasi hindi na namin, ano, kumbaga nakaka-less kami ng ano, sila na naglalabas ng broas namin sa iba't ibang lugar. Simula noon hanggang ngayon, ang feedback nila talagang masarap ang broas. Arca's. Basta broas, tatak Arca's talaga.